Yun, alright. Yan oh, winter na talaga kasi malago na yung mga punong kahoy, mga adventure. Pag malago na, magwi-winter na yan. Ayan, nagpalit na ng dahon. Alright mga ka-adventure, kumusta kayo dyan? Shoutout sa mga followers natin dyan, sa mga bago at mga luma. Yan, marami pong salamat sa suporta nyo. Atan Xpat Adventure, alright. So magbabike na naman tayo. Winter is real na talaga. Alright, sarap magbike. Yoo! Yun, shoutout kay Pare Paul, Pare Dave. Yan, solo tayo ngayon. Yan. See you tomorrow, Pare Paul. Alright, happy selling. Yun, shoutout dyan sa mga followers natin. Alright. So magandang hapon sa inyo. Atan Xpat Adventure, magbabike na naman tayo. Alright. Woohoo! Pahinga na natin. Ito yung pahinga natin, pagbabike. Alright, so dyan kay Pare Marlo, yan, Pare Rodelio, Pare Glenn. Alright, kumusta kayo dyan? Max Payne, yan. Lahat ng mga subscriber natin at followers sa Facebook. Alright.